Ano yung pinagsasabi niyo? Ha? Ikaw? Ha? Virus, typing ka pa eh. Putang ina mo eh. Ano, ipapaigi niyo ako? Ha? <laughs> Tanginan to si Virus. Wala akong pakialam sa nagtenga. Ha? <laughs> Putang ina tong mga to. O, di ba? Pinaigi ako. YouTube viewers, tingnan nyo. Hmm? Nakikita nyo naman na sinasabi ng bobong convict na to. Di ba? Hmm. Anong mamaya tatakbo na yan? Ha? Hoy, putang ina nyo. Kayo lang naman ang tumatakbo mga ulupong na corned beef. Ha? <laughs> Hindi ako maangas, putang ina nyo. Nantitrip na nga lang ako eh. Ha? Putang ina to mga to. <laughs> Ako nga lang mag-isa, dami-dami nyo na eh. Wala akong pakialam sa inyo. Ha? Ikaw, virus. Ha? Putang ina mo. Ha? Tarantado. Ano, pababatukan mo ko? Ha? Pababatukan mo ko? Itanong mo kay Wiki kung sino si Spikes, putang ina mo! Ha? Tarantadong tong mga to. <laughs> Pinagtitripan ko na lang naman kayo eh. Ha? Tarantadong to. Hmm. Di ba mga corned beef, mga typing kayo? Oh. Putang ina mo, Stanley. Ang dami-dami nyo na nga dito, hindi kayo manalo, putang ina nyo. Sampa! Putang ina nyo! <laughs> Tarantadong tong si Stanley tsaka si Virus ang putang ina eh. Ha? Oh, sige, typing lang. Ha? Typing lang naman ang alam nyo eh. Oh. Lumang banat na yan, wala na ba kayong bago? Ha?
Ha? Wala ba kayong bagong ibabanat sa akin? Ah, luma na yan eh. Patok na nga sa takilya yan eh. Oy, putang ina nyo. Ha? Mahilig lang naman kayo sa chismis. Ha? Ito nga nga oh. Pwe! Putang ina nyo. <laughs> Tarantadong to. Tingnan mo. Typing lang naman kayo eh. Mga walang kwenta talaga. Nakakatamad kayo. Oh, sige, type lang. <laughs> Natatawa ako sa inyo eh. Ah, panay kayo type. Putang ina nyo. Ha? O sige na, tinatamad ako sa inyo. <laughs> Matutulog na lang ako. Sinubukan ko lang tong VOF kung gumagana. Ah, hindi ako tatakbo. Ha? Tanginan tong mga to. Kaya nga sinasabi ng maayos eh. Bakit ang dami-dami nyo eh? Ah, putang ina tong mga to. Hintayin nyo na lang sa YouTube ha, boy. Baka mamaya mapahiya kayo, boy. <laughs> Ha? Tarantadong tong mga to. Hintayin nyo sa YouTube, ha? Putang ina nyo. Mamaya. Ha? Putang ina tong mga talk shit na to. <laughs> Puro chismis lang kasi alam nyo eh. Ayan. Puro chismis kayo. Wala na. Ha? Hanggang chismis lang naman pala. Putang ina. <laughs> Pangit? Ah, come to come nga tayo, virus, putang ina mo. <laughs> Tarantadong to. Ha? Tingnan mo kung sino mas pangit sa atin. Ah, putang ina mo, amin na yung main mo. Mag-come to come tayo, putang ina mo. Ah? <laughs> Tanginan to mga to. Ah, nakakatamad na kayo. Ano, sino ba yung kamukha ni Bentong? Di ba yung member nyo, si Reka yung kamukha ni Bentong? Ha? All-star nga kayo eh. Si Corn kamukha ni Tado. Ha? Si Tupac kamukha ni Empoy. O, di ba? <laughs> Putang inan to mga to. Ha? Ang papangit naman. Mga wala namang kwenta. Hmm? Hmm. Putang ina nyo. Hanggang typing lang naman kayo. Mga convict. Ha? Typing lang! Putang ina to mga to.
Sige na, tinatamad na ako sa inyo. Ha? <laughs> Sinubukan ko lang naman kayo eh. Typing lang naman pa rin kayo eh. Kala ko may improvement. Putang ina tong mga to. Sige na, kayo na ulit.